Hindi napigilan ng kaibigan ni Danica Sotto na may pangalang Pebbles Duque ang magsalita sa pangiintriga ng ilan tungkol sa asawa ng kaibigan nitong si Marc Pingris at sa aktres na si Kim Rodriguez matapos na kumalat ang magkaibang larawang ibinahagi ng mga ito sa kani-kanilang social media account. Dalawang araw kasi ang nakakaraan ay nagbahagi ng kanyang larawan si Kim Rodriguez na nasa Sydney, Australia at isa sa larawan ay background niya ang kilalang opera house sa nasabing lugar. Caption niya sa kanyang post, Sydney's Dynamic Duo, Opera House in Harbour Bridge, making waves in the cityscape. Nagkataon naman na may parehong post si Marc sa kanyang Instagram stories kung saan makikita ang parehong spot na pinagkuhanan ng larawan ni Kim. Caption niya dito, "Huwag kang bibitaw sa buhay na to." Maliban dito ay kumalat din ang larawan na makikitang magkahiwalay na nagpa-picture kila Kim at Marc ang mga sales staff ng kilalang French fries kiosk at kapansin-pansin din ang parehong background nito. Kaya naman dahil sa mga ito ay inulan ng iba't ibang komento mula sa mga netizens ang dalawa at nahusgahan na rin ang pagsasama ng mag-asawang Danica at Marc. Dahil dito, to the rescue ang best friend ni Danica na may pangalang Pebbles. At dito'y tila pinabulaanan niya ang mga haka-haka ng marami tungkol sa di umano'y nasisirang relasyon ngayon ng mag-asawang Danica at Marc. Paliwanag nito, February ang huling punta ni Marc sa Australia at February din daw kinuhanan ng larawang ibinahagi ni Marc sa kanyang Instagram stories. Post nito, regarding Marc Pingris, that photo was taken before pa February sixteen. My best friend Danica and him have a very beautiful family built by the foundation of God. Ako unang bumoto kay Marc. Ako din isa sa sasapok sa kanya. God bless sa inyo mga Marites. Holy Week na. Dasal na lang po tayo para naman mabawasan yung mga kasalanan natin. Ibinahagi din nito ang balita ng isang news media outlet tungkol kila Kim at Marc at nilagyan niya ito ng caption na, "Ay nako, he won't do that. Maraming priority si Marc. They have a beautiful family." Samantala, sa post naman nito ni Pebbles ay kapansin-pansin ang pag-react ni Danica kung saan ay pinakakalma nito ang kaibigan. Komento ni Danica, "Kalma miga, we love you." Samantala, kung titingnan naman ang latest post ni Danica at Marc, mapapansing tila wala naman pinagdadaanan ng relasyon ng mag-asawa dahil kamakailan lang nang ipinagdiwang nila ang kanilang seventeenth wedding anniversary kasama ang kanilang mga anak. Caption ni Danica sa kanyang post kasama ang asawa at mga anak, March three means triple celebration. seventeen years of marriage, Thea Marceline aka Mochi's baptism, and Ginger's birthday. Thank you, Lord. Si Thea Marceline aka Mochi ay ang bunsong kapatid ni Danica sa amang si Vic Sotto sa asawang si Pauleen Luna. Si Ginger ay ang fur baby ng pamilyang Pingris at ang seventeenth year nilang kasal noong March three. Samantalang si Marc naman ay may Facebook post noong March ten na nilalaro ang bunsong anak nila ni Danica.